Dr. Vitto, kami naman po ay araw-araw umiinom po ng gamot sa hypertension. Lahat naman po ng bawal amin naman pong sinunod. May mga bagay pa po ba kaming hindi namin akalain na pinagmumulan po ng pagtaas ng ating blood pressure? Okay, pa ating pag-usapan. Number one, yung pong pag-inom po ng mga added sugars, kagaya po ng mga soft drinks. Alam niyo po ba yung 24 hours na soft drinks po kasi may average po na tumaas ang inyong blood pressure. Lalong-lalo na po kung talagang napakatamis po ng itong content. Okay? So, iwasan po muna natin yung mga carbonated drinks na mataas po sa sugar. Number 2, kapatid, pag-usapan natin yung pagiging mapag-isa. Yung parang wala ka bang kasama, feel mo walang nakakaunawa sa'yo. Lalong-lalo na kung ikaw po ay nade-depress, pakiramdam mo wala ka kakampi, wala pong dumadamay po sa inyo. So simulan po natin makipag-communicate sa ating mga pamilya, sa ating mga partners, or sa ating pong mga kaibigan. Kasi po ang pag-iisa, pag-depress, nakakataas po ng blood pressure. Akala mo kasi umiinom ka ng gamot pero marami ka namang iniisip. Pangatlo, kapatid, ito pong pag-usapan po natin kapag hindi po sapat ang potassium na iyong kinakain. Kailangan kasing balanse ang sodium and potassium para magkaroon tayo ng right amount of fluid sa ating dugo. Kaya kailangan mo, kapatid, kumain ng prutas, gulay, beans, low-fat dietary products or mga isda, o kaya kapatid kumain po kayo ng saging, mga broccoli, spinach, basta green leafy vegetable. Mayaman po yan sa potassium. Baka naman tumataas po kasi ang inyong blood pressure kasi kulang po kayo sa mga potassium diet. Okay? So, sunod natin, kapatid, na di mo akalain nakakataas ng blood pressure mo kapag ikaw ay nakakaranas po ng pangingirot, pain. Alam mo, kunyari natapilok ka, nasuntok ka, o kaya naman bigla ka na aksidente, kadalasan sa emergency room mataas ang blood pressure. So, kailangan natin munang pahupain yung pain or i-manage po ito through medications or pain reliever. Then after 30 minutes po, kapag nawala na yung pain, maaari na po tayo magpa-check ng ating blood pressure kung talagang tumataas pa din. So, ibig sabihin na yung kirot, nakakataas ng blood pressure yan. Sunod, yung mga herbal supplement. Kasi marami na po ngayon lumalabas po mga herbal supplement. So, ang sabi po nila, safe naman po ito. Pero kailangan nyong basahin yung content. So, kailangan nyo pong iwasan dyan kung may ginseng or ginkgo biloba or St. John's wort. So, ito po ay mga supplements na maaaring makataas ng blood pressure kung ito po ay present sa inyong mga supplement. Okay? Sunod, kung ikaw po ay may thyroid problem. So, kung napansin mo, lumalaki ang liig mo, paglunok mo, sumasama, at may history kayo talaga kayo na nagkakaroon kayo ng goiter, kapatid, magpakonsulta po kayo nang sa ganon, ma-address po natin yan, magamot po natin. Kasi isa po yan sa mga risk factor kung bakit patuloy pa rin tumataas ang iyong blood pressure. Okay?
And sunod, huwag niyong pipigilan ang inyong pag-ihi. Kasi yung pagpipigil po ng pag-ihi po for at least 3 hours, nakakataas po ng blood pressure. Kaya nga kadalasan nga po, pag nagba-blood pressure tayo sa mga clinics, at least nakaihi muna po tayo. Nang sa ganun po, hindi po tayo nahihirapan sa pagpipigil dahil ito po ay nakakataas din po ng blood pressure. Okay? Sunod kapatid, ito pong mga pain reliever kagaya po ng NSAIDs. Itong non-steroidal anti-inflammatory drug kagaya ng aspirin, ibuprofen, mefenamic. So kung napapansin mo kapatid, tumataas ang iyong blood pressure, nakakaranas ka ng kirot at uminom ka ng mga ganitong gamot, iwasan nyo po muna at magpakonsulta sa doktor nang sa ganon mabigyan kayo ng tamang pain reliever. At ito, napaka-importante. Kapag po kayo ay nagpapakonsulta sa aming mga clinic, kadalasan kasi ang pasyente kinakabahan, may nararamdamang sakit, at kapag kinunan po ng blood pressure, nakatingin po sa BP apparatus yan. Kinakabahan na po sila agad. At kadalasan, lalong-lalo na kung automatic po ang gamit, na maling paniniwala po na mataas ang blood pressure pag kinukuha sa automatic. So, kailangan niyo po mag-relax po pag kayo po ay nasa clinic po, ha? Sunod kapatid, iwasan niyo po yung pag-inom at paggamit po ng mga decongestants na hindi naman po prescribed ng mga butihing doktor. Dahil ang ibang component na to ay nakakataas ng blood pressure. Kaya kadalasan po kasi, napapansin ko sa probinsya, kapag nilagnat, nainom agad ng pangsipon. Iba po kasi ang pangsipon sa panglagnat. Okay? Sunod, huwag niyong uugaliin na kokonti ang inyong tubig kasi po ang dehydration po kasi ay nakakapagpatighten ng ating blood vessel. Siyempre, susubukan niya kasi i-conserve yung water natin gamit ng ating kidneys din. So, kadalasan po at less yung ating pag-ihi. So, kailangan umiinom tayo ng maraming tubig. Okay? Sunod kapatid, yung mga hormonal birth control pills. So, pwedeng pills, injection, and other birth control devices na pwede makapag-narrow ng ating blood vessel. So, ugaliin nating magpakonsulta sa ating mga OB-GYN or mga general practitioner nang sa ganun mapayuhan po tayo paano maiiwasan ng pagtaas ng ating blood pressure. Okay? So, kapatid, kung ikaw naman ay depressed at umiinom ng antidepressant, make sure nakapagpa-consult kayo ng mabuti dahil kapag umiinom kayo ng mga gamot na hindi angkop para sa inyo, ito po ay nakakataas din po ng blood pressure. Lalong-lalo na kung nag-self-medicate lang po kayo. Okay? Kaya po nawa po ay maitulong ko po to sa inyo na ito yung mga bagay na hindi mo akalaing nakakataas ng iyong blood pressure. Ito po si Dr. Vitto, ang inyong Mindoreñong manggagamot.